Ito mga bay, mga customer ni Diwata. Nako, pinagtitikitan. <laughs> Paano to? Bakit naman kasi itong si Diwata, oh, bakit walang parking? Di ba? Dapat mayroon silang parking dahil dinadayo nga sila, di ba? Eh, paano to? Kumain ka na nga lang, eh, nakibagay ka na, natikitan ka pa ngayon. To, trending na trending to. Panoorin natin.
Pasukin natin ulit, titignan natin yung pila. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay 11:20 ng umaga. At nandito ngayon ang Special Operation Group ng MMDA sa vicinity ng Mall Illegally Park dito dahil kumain na dati ito ng team. Dito. May driver. Wala naman daw naniningil ng parking fee.
Ang dami.
Andun na pala si Sir Gab. Ang bilis. Pinapasok na nila habang wala pa yung scope. Meron bang naniningil ng parking fee dito?
Wala po, sir.
Libre ang parking dito?
Libre po, libre po. Kami lang po minsan pag naabot-abutan, kain-kain lang po.
Kayo po nagpapapark dito?
Hindi po, yung mga tambay lang po.
Kumain eh.
Eh, nakita niyo naman po.
Halos lahat ng mga nangangatuwiran dito, kumakain lang. So hanggang dito.
Kami na po, sir. Sir.
So imagine niyo na lang yung dami na yan na nakahambalang sa sidewalk.
Sir, ito na po sa kain niyo. Sir, kami na po kain.
Sanay na po kami sa ganyan, sir. Pero kawawa naman may mga anak kami. Hanap buhay lang ng hanap buhay na naman ayaw nyo. Eh, sir, kung magnakaw na lang kami, di ba? Lalo na bibigyan sila ng ano. Yung nag-aanak kami. Mga anak kami buhay. Dapat yung mga ating mga ano, yung mga ganyan.
Tumahimik ka.
Alam niyo naman wala kayo permit eh.
Pero nilalakad na ito, pero hindi pa rin talaga dito may permit.
Eh, yun nga. Alam niyo naman bawal. Hindi kayo nagpo-post. Kayo ang sinisisi.
Always na nga po yan, sir.
Kayo ang sinisisi.
Ito. Tandaan na, ingat ha, baka
Boss, suko yung aso mo dyan!
Ano mo na? Ay, pumunta sa akin. Ano, ipasok na. Ipasok na. Maximum tolerance!
Tama na
Hayaan na.
Buhay namin.
Mali tayo, mali. Mali tayo, walang gagalaw, walang ano.
Kasi yan,
Isa pa,
Sir, sorry, sir.
Kunin niyo yung gulong, yung paa, kunin niyo yung paa.
Dapat na, nag-ano naman tayo.
Ilang beses na kayong kiniklear dito? Bilangin natin. Ilang beses na? Bibigyan kayo ng time. Ilang beses na kayo pinagbigyan ng ligpitin? Anong ginagawa nyo? Pag clearing, alis. Pag alis ng clearing, balik. Paano natin aayusin? Diba? Kayo na mismo nagsabi wala kayong permit. Diba? Pinagbibigyan na kayo dyan sa loob. Huwag nyo nang kukunin yung bangketa. Kasi kayo nirereklamo rin. Dahil pinapaparadahan nyo, nasa bangketa kayo, tapos papaparada kayo, kahit alam nyo bawal, sasabihin nyo pwede. Ang laki-laki ng signages, no parking. Ano ba naman yan? Mahigit 10 beses na tayo paulit-ulit dito. Ilang pakiusap na ang ginawa sa inyo. Diba? Oo, walang problema, maghanap buhay tayo. Lahat kailangan yan. Pero ilagay natin sa tama, hindi nakakaperwisyo tayo sa iba. Ano ba naman yung bangketa? Huwag nyo nang kunin. May paradahan naman doon sa loob. Pwedeng pumarada yung mga customer nyo. O, kumain sila sa loob, walang problema. Pero hindi kami papayag na i-extend nyo yung tent nyo hanggang bangketa na dito na kayo maglalagay ng mga gamit. Pwede ba? Pinakahuling beses na to. Dahil pag ako sumunod, bumalik, pati yan, kukunin ko yan, ha? Ilang pakiusap na ginawa namin sa inyo.
Sir, ito po, itong pwesto to, okay, okay naman to.
I don't want to tackle on the place dahil sabi naman nila wala silang permit. So it's up to the business licensing office na yan. Oh, sa bahala na sila doon.
Pero ito yung to the moment na.
Basta ang sa amin, the sidewalk and the Diokno Boulevard cannot be obstructed of anything. Kasi despite there are signages already eh.
Sir, this is your how many times na naka-open sila?
I can't count it anymore sa daming operation dito. Actually, hindi lang po kami nag-ooperate dito, even the local.
Sir, ano bang ang epekto pag may pinupuno ng parking lot?
Traffic congestion. Lalo na pag rush hour, yung traffic dito coming from Macapagal going to CCP, grabe ang traffic dito. Yun na lang
Okay. May punto dito yung mga clearing operation. Malaking puntos.
Walang masama sa pagninegosyo, mga sir, mga ma'am. Pero wag nyo naman kukunin yung bangkita. Diba? Dahil sa pagkukuha nyo ng bangkita, ito lang eh. Kayo mga nagninegosyo, tinda, kantin man yan, kung ano pa. Pag kinuha nyo yung bangkita, tapos darating yung mga customer nyo, saan magpaparking yung mga customer nyo? Lalo na yung mga driver. Diba? Siyempre, doon na sa kalsada kasi wala na yung bangkita eh. Nasa inyo na yung bangkita eh. Ginawa nyo ng lamisa yung bangkita. Diba ba? Kaya automatic yun, yung mga kakain, yung mga bibili, mga magpapahinga, ay nandoon na sa kalsada. Kasi imbis na yung bangkita ay doon paparking itong mga customer nyo, at least kahit papaano may dadaanan yung mga sa ibang sasakyan, ay napupunta na tuloy sa kalsada. Kasi nga yung bangkita, kinakain nyo na mismo. Kaya tama lang ang ginawa dito ng MMDA. Pangalawa, ilang beses na pa kayo nahuli dyan. Paulit-ulit na lang pala. Ba't talagang matigas pala talaga ang mga pagmumukha nyo? Diba? Hindi talaga kayo marunong sumunod sa batas. Palibasa eh may nagsasabi sa inyo na, oh, sige, akong bahala dyan. Pero ang hindi nyo alam, yung mga nagsasabi sa inyo dyan na barangay nyo man kung sino man yan na ako ang bahala dyan, eh sila rin ang nagsusuplong na ito, okay na to, kumita na ako dito, kaya sige, tirahin nyo na yan. <laughs> Di ba? Kaya sana dito sa mga nagninegosyo na to, eh, sumunod po tayo. Wala kayong permit sa BPLO. Oh. Pangalawa, gusto nyo pa angkinin yung sidewalk. Hindi naman tama yan. Maniniwala ako kung sa gabi nyo gawin yan. Pero kung sa araw, hindi dapat eh. Oh, sa gabi kasi wala nang mag-clearing operation dyan. Sarado na ang opisina. Kaya dapat sa gabi kayo pumunta. Pero sa araw, dapat malinis yan. Malinis dapat yan. Katulad dito sa ano, yung nangyayari dito sa Quezon City, sa may Litex. Dati, araw, mga balahura dyan yung mga ano, mga talagang kinakain nila yung kalsada. Pero ngayon, malinis sila pag araw. Pero sa gabi, tingnan nyo, punta nyo sa gabi. O, di ba? Dami. Naglabasan na sila. Dapat ganun. Gabi lang kayo lumabas para at least kahit paano makatulong kayo sa Iwas traffic. Tindi talaga ng traffic ngayon eh. Kaya tama ang ginagawa dito ng MMDA na to. Napakaganda. Talagang saludo sa inyo lahat kung basta nasa tama lang kayo. Siyempre, yung bakal ng mga dinala nyo, eh, tubusin na lang nila kung gusto nila, di ba? Eh kung hindi nila tubusin, di ipakilo na, pamerinda sa mga bata. <laughs> Di ba? Kung hindi tutubusin, pero kung tubusin, di ibigay nyo, pero eh bantay-bantayan pa rin yan. Baka mamaya eh, ikabit na naman nila yan. <laughs> Di ba? Eh, sumunod po tayo. Maganda po na yung ginagawa nyo magnegosyo kaysa magnakaw. Di ba? Maganda yung magnegosyo pero hindi po lahat ng bagay, eh, hindi porket pinagbibigyan kayo, eh, lumalaki ng ulo nyo, di ba? Doon lang tayo sa ano, tama. Okay?